Kuha muna tayo ng kalamunggay. Malunggay na konti.
Ito babae, wala ka na liwan liyo, diri ito ano. Diri ito. Liwanay ito, liwanay.
Diba si anay?
Tag, ikuan mo kuan. Kay puro na lang itong bukod. Utang itang magamay. Diba, diba.
Okay, ito yung i-mix natin guys doon sa noodles. Daan tayo dito guys. Yan na, wala nang treehouse. May pala pa pala dito. Siyempre, hindi pa ito na semento guys. Wala pa tayong budget. Doon sa kapitbahay. Okay, so tingnan muna natin kung okay na yung kanin bago tayo makapag-proceed. Okay. Yan na guys, luto na. Hintayin lang natin ng konti. Okay, so ganun lang yan guys. Easy. Okay, so ngayon guys, dyan lang natin ilalagay yung ano, kalamunggay. Para madali lang siya hugasan guys. Okay, dito na lang guys. Madali lang tayo guys. Okay, yan. Ituhin lang yung kalamunggay guys. Bilisan lang natin yung kilos natin. Lagyan, haluan lang ng kalamunggay. Kasi paborito nila. Ano eh, may sabaw na noodles. Hindi muna kami bumibili ng isda. Kay, kasi guys, meron daw red tide. Para safe. Wala lang muna isda. Ganito lang guys. Para meron tayong malunggay. Ihalo lang natin sa noodles.
So, tapos na yung ano guys, yung kanin. Ito naman ang susunod ko.
Lam.
Yay! Kuya. So, nandyan si Kuya guys.
Dapa.
Kaka, ano pa lang niya. Kakaligo. Tapos, kumakain na. Kala ko kung anong gagawin niya. Kinuha na yung ano, yung lalagyan ng gatas niya, pastilan. Alam niyo na kung anong sunod na ginawa niya guys. Nagkilaw ng milk. Yung hindi tinimpla yung milk.
Ha? Milk.
Oo, hindi. Di ba hindi mo tinimpla yung milk?
Depas.
Mm, paborito niya yan guys. Kumain ng milk. Ayaw niya ng ano, inano yung gusto niya. So, ayun.
Ako sa on deck.
Kaon ikaw?
Mm.
Mm.
The das.
Okay, kuya. <laughs> Ubos na.
Ya.
Pagkatapos guys, so hugasan na natin to.
Dua.
What?
Dua. Tata.
No. No, kuya.
Ha?
Wala na tayong pambili ng milk.
Dua. Hmm.
Wala ka ng milk. Maubos yan. Chay-chay na lang meron.
Diam.
Wala na. Hindi ka marunong magtipid.
Hmm.
Dapat tipid-tipid lang.
Dubai.
Oh, okay lang naman si ate.
Tetay.
Okay lang si Chay Chay kasi may milk pa. Ikaw?
Debe.
Eee, oops. Excuse me. Uso ang ubo ngayon guys. Dito. Pinaano ko na to ng kalabo. Inom. Ayan na. Medyo okay na. So, konti lang siya guys. Okay na. Check natin ulit. Okay, pwede na siyang transfer.
Manuka.
So, this time ay hugas muna tayo ng gusto nila may sabaw eh. Sabaw na ulam.
Uh.
Oh my God, may problem tayo guys kasi nasira yung cover nito. Ang ginagawa namin, yung cover doon sa kaldero, yung kaninang pinagsaingan, yun lang din yung ginagamit ang cover dito. So, kunin ko na lang yung rice while waiting. Linagay ko na guys, pero kunin ko pa yung ano, cover. Okay, mainit pa siya. Ito yung cover na sinasabi ko guys. Mainit kaya inanuhan ko ng ano. So, ito na guys, balik tayo sa dating gawi. Kinakailangan natin tong anuhin. Yan. Kaubos na yung kahoy. Ang kawayan. Malaking tulong kawayan guys, diba? Na kailangan mo ng magsaing para may ano tayo guys. Para mamaya hindi na. Kasi pa ulit-ulit tayong mag ano ng apoy, sindi nito. Kaya dapat isang luto lang buong maghapon. Good for kuan na siya guys, whole day na kainan. Okay. So malapit na maano. Yan guys, malaking tulong yung ano guys, papel. Para hindi ako mahirapan. Yan, napapaboil na tayo. So ito guys, lalagyan ko ng one egg. Naubusan ako ng stock. Kala ko mayroon pang marami. Bumili kasi ako ng one tray tapos naubusan na pala. Ito na lang natira guys. One egg. Okay. Lagyan natin ng one egg. Masarap ang boiled egg. Okay. Ito na guys. Dahan-dahan lang tayo sa paghuhugas. Ito.
Pip, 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 pan.
Hugasan na natin yung ano guys.
Oh. I, Tumba.
Hindi pa nag-boiled guys, oh. Okay, kumulo na guys. Kumulo na. Okay, pwede ko nang lagyan to. Unahin ko tong easy to cook lang guys. Hanggang maghapong ulam. Tapos magmi-milk lang. Ang mga bata. Ang lagay ko kaagad. Tapos mamaya na naman yung ano guys. Mahilig yung boy ko ng ano guys. Yung Kuya Liam ba? Si Kuya. Mahilig yan ng sabaw. Mahilig humigop ng sabaw guys. Kuya Liam. Ito na yung isang itlog. Okay. Kabiran muna natin. Ayan, mapoy pa siya guys. Ayan, kumulo na masyado guys. Oh. Okay. Ayan, kumulo na. Pagkulo, okay na guys. Lagyan na natin ng kunting malunggay. Cover na natin. So, tingnan natin guys. Okay na siya. Kumulo na siya guys. Pwede na. Ang luto na yan guys.